Masarap. Masarap.
Pig trotters o kilalang paa ng baboy ay iniihaw muna para matanggal yung balahibo. Ito ang kilalang pagkain sa Iloilo o tinatawag na K B L. Tapos hugasan mo ng husto bago mo ito isa sa luya, sibuyas at saka bawang. Papulahin mo muna ito ng maigi para matanggal yung langsa dahil napakasarap ito na delicacy mula sa Region six o Iloilo o sa mga Hiligaynon o mga Bisaya. Gamit ang ating pressure cooker para mabilis po siyang lumambot at lagyan po natin ito ng Knorr cubes, ng ating paminta, asin, at yung ating pangpabango o kung ano man ang ginagamit ninyo. In twenty-five to thirty minutes, lalambot na po ito na kahit natusukin mo ng tinidor ay tusok na tusok. Bago mo ito lagyan ng kadyos, dahil walang kadyos, gamitan natin ng red kidney beans at yung ating langka dahil K B L, kadyos, baboy langka. At dahil walang sampalok dito, kaya yung batuan ay gamitan natin ito ng ating sinigang mix para paas. At gamitan po natin ito ng spinach para lalo siyang magiging healthy. At ipapatikim natin ito sa ating British na kaibigan.
Gusto ko masarap. Kain kayo. I can't pick it up, it's hot.
Say, masarap.
Masarap.